Ayan, good day sa inyong lahat mga kamanok. Ayan, bali ngayong araw mag magmi-mix tayo ng mga yung ginagamit kong patuka sa mga sa ating mga warrior. Ayan o. Ito yung crack corn, tapos yung winning line na pellets. Ayan. Tsaka itong special special na hagibis. Ayan po yung aking ginagamit na patuka. Ayan, bali dito, i-mix natin. Bali two kilos po na hagibis ito na grains. Ayan, two kilos. Ayan, i-mix po natin yan. Ayan. Gandang grains to mga kamanok, yung hagibis na special. Ayan, bali ang sunod na imimix po natin ay yung one kilos na crack corn. Ayan o. Ayan. Bali ito po yung ano ginagamit kong patuka mga kamanok. Kaya magaganda yung katawan ng aking mga warrior. Ayan. Mga bulto rin yung mga katawan nila. Tsaka mimix na rin natin itong winning line na pellet na one kilos. Ayan o. Ayan, medyo mura-mura to sa Platinum mga kamanok. Ayan, i-mix na po natin. Ayan, mekos-mekos natin yan. Ayan. Ayan, dito po hiyang yung aking mga alaga mga kamanok. Kaya hindi ko na po pinapalitan yung aking feed mixture na aking ano, patuka. Ayan. Maganda yung resulta nito sa mga warrior natin. Kanya-kanya naman po tayo ng ano, ng mga pamamaraan na pag-mix. Ayan. Ayan, mahalo na po natin. Bali two kilos po na hagibis, one kilos na crack corn, saka one kilos na winning line na protein na pellet. Ayan, mekos-mekos na mga kamanok. Oh. Excuse me po. Ayan, ganda ng ano, kinalabasan.
Picturean mo nga. Ito.
Ayan. Ito na rin po mga kamanok yung ginagamit ko sa mga seven months pataas. Sa mga bull stag natin, tsaka sa mga cock. Ito na po yung aking pinapakain.
Ayan, mekos-mekos. Maganda na yung ating patuka, yung kinalabasan. Ayan o. Nahalo na po. So, ayan mga kamanok. Okay na. Hanggang dito na lang mga kamanok.